Ba, diretso ta pare. Hindi ka makakabawi sa akin, marunong sa maladig. Ito, may hawak pa akong bote dito. Ah, para mga sa mga pogi. Sa munang round ah, bago tapon ni, Ra- ni Ryan ah.
Huwag na.
Ray, kaibigan kita in the long run, pare.
In the long run.
Yun. Kausapin mo asawa ko.
Kaya ito si Boy Long, anong po.
Kausapin, Chong, nakikita mo ba yung number?
Simula mo na kasi tumakbo.
eleven missed calls.
<laughs> Louie!
Alam mo ba?
Louie, pa, Louie, paano niya nakita tabla yung asawa ko?
Aabot ba ng twenty yan?
Di ba pagka tumatawag na sabi ko wala papansin, di ba? O, ganun, ganun ako, di ba?
Oh, kaya nga sa akin nagte-text eh.
Ah,
<laughs>
Kami naman, pengi naman na alak mo.
Kanina mo pa nilalaklak yan, sinusolo mo na lang eh.
pag-iisip, pag-iisip. <laughs> Ulol!
Sasagot na!
Napakaduwag kasi na ito, hindi pare, sa akin lagi. Napakaduwag kasi hindi niya kaya kontrol yung sarili niya eh. Pwede mo naman, pare, hindi, ito, hindi, kahit na, kahit na i-define natin ang bagay ito eh. Basta ma-define niya sarili niya. Napakadali niya eh. Para pag nag-asawa ka na pare, kailangan kontrolado yung
Hoy, ngingiti-ngiti ka dyan porket non-applicable sa'yo. Paano kaya pag nag-apply na sa'yo, no?
Kaya, kaya. Pag, dyan, hindi, hindi nagiinom to.
Yeah, N A ka pa kasi.
Pero nagiinom, di ba? Pare, kailangan mo kontrolin itong bagay ito eh.
Yeah, pakisama lang yan.
Hindi kasi paglaki na ito, pagkatanda ni Ryan, puta, pagsisya sa buhay niya.
Paglaki.
Di pagsisya niya sa buhay niya, hindi niya ginawa yung mga bagay na kaya niya dapat, na kaya niyang gawin nung unang panahon pa lang.
Oh, na-regret.
Oo, that was bullshit pare. Tangina, pagsisya mo buong buhay yun. Hanggang ngayon lasing ka, gawin mo na hanggang lasing ka. Kasi pag gising ka na, pag gising ka na bukas, wala ka na.
Kasi pagka sober ka,
Takot ka na uli. Ngayon matapang ka na, gawin mo galing matapang.
Kaya pala.
yan, pumapalakpak ang asawa.
Kaya pala.
Yun.
Sa sample nga, Botog.
Oh, ang galing, di ba? Ang galing.
Sample, sample. Sample, sample nga nung katapangan.
Yan.
Sample nung katapangan, Botog.
Eh, me, susi. <laughs>
Pare, sabi, sabi, may, may sabi, may sasabi, pare.
Sa sample nga nung katapangan, Botog.
Sandali, sandali, sandali. Kung matapang ka, bakit dala mo si Maring Eileen dito ngayon?
May sasabihin, may sasabihin, may sasabihin.
Sample nung katapangan, Botog.
Bakit nandito si Maring Eileen ngayon?
You shut up! Putang ina mo, sasuntukin kita sa street ngayon.
Bakit nandito si Maring Eileen ngayon?
Ay pare, hindi ako mabilis sa asawa ko. Puta, sobrang kapadre pa ako niyan. Putang ina yung, naka, di ba, nakabalabal ako ng, ng ano, ng tuwalya.
Tolya.
Binato ko sa tuwalya ko. Putang ina mo ah!
Ah, tapos, nakita nakahubad ka na.
Binato ko ng baso, binato ko ng baso. <laughs> Aray.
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 Okay na.
Aray.
Napakasaya pare. Yung, pag, yung pagpapamilya. Kasi hindi niya yung pagpapamilya eh. Ang pagpapamilya kasi pare, napaka ano eh. Napaka dynamic. Yung dynamic yung salita. Hindi mo naman, hindi mo kontrolado.
O, ano ibig sabihin ng dynamic? O, sige, game.
Alam mo, Louie, kasi nangyari sa'yo pare. Nangyari sa'yo, Ano yan eh, complacent. Alam mo yung complacent?
Oh, ano ngayon yun?
Masyado ka pante.
<laughs> Akala mo, alam mo, akala mo nung umalis ka, akala mo yung asawa mo babalik sa'yo.
Hindi, pinabayaan ko na siya.
Hindi, totoo lang yun ang nasa isip mo. Kung, ah, naisip ko na yun eh. Nung sabi mo sa akin, ano, di ba nasa...
Oh. Umiyak ako kasi sabi mo, gusto mo sabihin ko sinabi mo?
Hindi, ano sabihin ko sa'yo?
Gusto mo sabihin ko yung sinabi mo?
Hindi, sabihin mo, ah, sabihin mo ganito.
Oh, sasabihin mo, Mare, Mare. Sabihin
Hindi, ganito kasi nangyari. Hindi.
Wag, wag ka magulo, Botog.
Hindi, ganito nangyari yan, pare.
Sige, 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 Louie.
Nung nasa, nasa Project four sila.
Pasok.
Project six, tanga.
O, Project six sila.
<laughs>
Akala niya, pag umalis siya, susunod siya ng asawa niya.
Di na nga ako bumalik dun eh.
Hindi sinundan. Sin sinong mate? Siya. Siya mate. O ngayon, umiyak siya.
Matagal ko na ang gusto umalis doon.
Alam mo, akala mo, Luby, ngayon ka nagmamatapang. Na, alam mo, ngayon ka nagmamatapang. Sabi ko sa to nasa loob mo, akala mo matapang ka sa loob mo, pero akala mo, hindi, akala mo nanalo ka ng unang point na yon, pero yung dalawa natalo ka pala. Aka, gusto mo ipanalo ang bagay, pero hindi. Alam mo sa loob sa loob mo, talo ka eh. Ah, sabi mo totoo.
Gago.
<laughs> Talo ka kasi, ang pagmamahal kasi, binibigay mo lang sa isang tao yan eh, di ba?
<laughs> Oh, tapos,
Tapos, malungkot ka ngayon dahil hindi mo nakuha yung pagmamahal na gusto mo.
Dirine.
Kasi ngayon, kala mo pinatay ka na niya, pero sa totoo, no, sa loob-loob niya, nag-uusap pa kayo eh, di ba?
Hindi kami nag-uusap.
Nag-uusap kayo sa loob-loob mo eh, sa loob mo. Ba't tayo mo sumuko noong unang panahon? Di ba?
Ta oh, sasabihin ko na raw kung ano yung dahilan ng pag-iyak ko.
O, sabihin mo na ngayon, Mare. Sige, sige, sabihin. Tama, tama, tama na, Botog. Sige na, sige na, sige. Tama na, tama na.
Yung dahilan ng pag-iyak ko. Gusto sabihin ko.
O, sige na, sige.
Sabi niya kasi, <laughs> ano, ba't yung umubo doon?
O, sige na.
Sabi niya kasi, kaya ako umiyak. Na, na-touch lang ako yung sabi niya na yung mga bagay daw na ginagawa niya ngayon is, yun daw yung mga bagay na plinano niya para dun sa una.
Para sa kanila. Oo.
Pero nagagawa niya para sa iba.
Oo.
Hindi totoo yan.
What?
Oh?
Sana man, sana lang may, may camera na ako nun.
Hindi totoo yan, huwag ka maniniwala dyan, Eileen.
Ay,
<laughs> Kaya tuloy umiyak ako nun.
Ang totoo kasi, pag mahal kasi, binibigay mo lang sa isa yan. Mamimili ka lang yan.
Oh, tumatay na ulit si Nad.
Kaya sila huwag ka maniniwala dyan. Puro ano yan.
Sas!
Eh, sila yung buhay niya, isang napakalaking big joke yun eh.
<laughs>
Big joke pa.
Alam mo yung mga bu- alam mo yung mga bagay na sinabi, sinasabi mo? Para sa isang bagay na umupo ka lang dyan na di. Ganun lang yun eh.
Atid ka, may pasok mo sa, may pasok.
Ayan, lagyan.
Umupo ka muna matapos na to. Ubus na to, mauubos na oh.
Si Botog.
Puta, ito si Boy Tapos eh.
Dude!
Sino nga ba umiinom? Bilisan niyo.
Sabay-sabay tayo umuwi, bus na to.
Ikaw lang nakabili bu- bukas botog, puta.
Snap back to reality. Come on.
Snap back to reality.
Oh,
Tayo ng Ben,
Up there goes gravity.
there goes gravity.
Malakas ang loob kasama niya yung nagbabantay sa kanya eh.
Exactly the point, man.
Tanga naman pag ano, umihi ka, gago.
Exactly the point.
Iihi lang ako, iihi lang ako.
Upo ka dyan! Upo sa ito! Ito na to!
Iihi lang ako, puta, nag-ninja.
<laughs> Ninja moves ba?
Ay, may sa ninja rin pala to eh.
Sabi ninja ang puta.
Napakaganda ng girlfriend mo. I- iuwi mo pa. Sin- sabi mo, sino pinakagwapo dito? Ikaw, sabi mo nga eh. Pare, ako, napakagwapo kong tao. <laughs>
Tangina talaga to.
Dude.
Ang ina mo rin, napakagwapo mo. Mukha na dyan. <laughs>